O ayan, pauwi na lang ako. Meron pang sumakay sa humabol sa akin. Ayan, nasa likod. Oh.
Sorry po.
Oh, wala raw silang pamasahe. Diyos ko. Paano kung wala ako?
Nakakahiya. Wala, hindi po kami makakauwi.
Hindi sila makakauwi.
<laughs>
Ay, ibig sabihin, kanina niyo pa ako titingnan dyan.
Opo, kanina pa po kami nag-abang dyan.
Opo, nakita na namin kayo sa labas.
Alam niyo may sakyan ako. Kaya nung tagtakay ko, takbuhan kayo sa akin.
Oo. Akala namin kayo wala.
So,
Ba't nagtatago kayo?
Diyos ko, sa mga tao to. Kanina pa pala naghihintay sa akin. Nung nakita na nakasakay na ako, saka nagtakbuhan lumapit sa akin.
Alam namin, di mo ramdam namin, tutulungan mo.
Ay, ba't nagtatago kayo?
opo.
Eh, alam nga naman, iwanan ko kayo dyan. Eh, siyempre, wala lang kayo pamasahe.
Opo.
Diyos ko.
Alam namin you're have a good heart.
You're good, you're kind heart.
Oh, kind heart, binobola pa nila ako.
All, all Filipino.
Wala.
Oh, ayan. Oh.
Ay, Philippines.
Hi, Philippines.
Hi.
Oh, ngayon, nahihiya kayo.
Ay, ako hindi.
Ah, Bakit wala ba kayong mga kapera-pera dyan?
Wala po talaga.
Wala po talaga.
Hindi po kami kumakain.
Hindi kayo, oh, hindi ba kayo kumain kahit tanghalian?
Hindi nga po, mamatay. Mamatay po kami. Simula po kanina, opo, simula kanina po umaga.
Opo, kanina.
Wala pa po.
Simula pa pong umaga, wala po.
Hindi ba kayo kumakain?
Hindi pa po.
Hindi po talaga.
Langya talaga. <laughs> Oh, eh, sige, bago kayo, pakainin ko muna kayo.
Yay!
<laughs> Thank you, sir.
Thank you. Ang bait na pala ni Sir Bong.
Ano mabait? Hindi ako mabait. Kaya talaga binabola ninyo ako.
<laughs> Salamat po.
Di ba matulog na kami sa iyo, Sir Bong?
Ay!
Hindi na kayo matulog.
Ay, nako. Alam niyo kung bakit itong mga to? Oh, mga tumakas sa mga amo. Ayan.
Uy, company naman, sir.
Baka mahuli kami.
Tumama sa company.
Oh, kuya, baka mahuli kami.
Hindi, wala problema. Walang huli sa inyo.
<laughs> Basta na dito si Sir Bong.
Ayan. Oh, hindi naman eh. Wala tayong magagawa. Kung ano, pag nagmakas kayo, uwi na kayo.
Uwi na?
<laughs> Uwi na kayo. Ay, nako, kayo talaga.